Yan. Nasalud pa man sa kuan.
Ato ni ihikot atong grapes. Ato ihikot.
Mo na lang grapes nay.
Oo, kay samdi ay ni.
Ka kanang grapes na nimo.
Oh, grapes.
Asa man among grapes?
Ato ihikot kay nagtubo naman siya.
Na, wala lagi na mga mong grapes.
Wala pa.
Kaya nga nang nga pa man na namunga.
Hmm.
Anong wala pa na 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 namunga.
Namamunga.
Anong wala pa na namunga na?
Ambot lang niya nganong wa pa na siya namunga. Hala. Mura lagi nalawom ni ang usa, nalaos di ay.
Gigutom na ko ng grapes.
Gigutom awa diha kay nagvideo ko.
Nay, mama na ba niya mong swimming pool, nay? Ay, kaning parakuan.
Mm. Ang kapyot naman ni siya.
Naman to din ni.
Ang kapyot na sa mulberry ang kuan kapayas aw ang kalabasa.
So,
Nay, napa, nay. Mamunga pa di ay ni nay.
Oh, naman gani bunga oh. Ayo gilabti, ay gilabti.
May pamamunga na na, nay.
ayaw lagi na iyakiyan.
Nananay bunga kay kay mukaon ko na sa bunga.
Pagkaro kay nay. Kato na dito, nasa may tanong.
Mm.
Namit ng bunga. Ano?
Nakakapyot naman na sa kuan gud. Ato ni isaka sa ibabaw.
Mamunga pa na siya daghan ay no.
Hmm.
Kung di kwaon mo, munga ni siya daghan.
Oo.
Ay, kung wala tawa rin ay, nya, kita wala po tawa rin, nanimba ta kay, kay mamunga ni nay.
Mamunga ni timbunga na.
Bunga.
Mm.
Ikapas ko mamunga ni.
Oo, mamunga pod.
Nya in a green, mga inani na.
Kalabasa, gi kalabasa iyang bunga sa katong kuan.
Nay, lamit pa ni kanon kong green ay.
O kana di, bati na kaunon green.
Ah.
Abi ko kalabasa imong gipangutana.
Kanya may akong pangutana, oh.
Lagi.
Nay, kanang ko atong kwintas na be.
Nya na lagi to. Pati man to. Fake man to.
Buktan man ko ato.
Na, sigkuan ato eh nga. Maray awayan ninyo ng pintas nga fake. Ay, pulsiras nga fake.
Nay, palit ko kwintas nga kasigo na ako na be.
Hmm?
Palit ko kwintas nga heart nga kasigo na ako.
Nya na na eh. Kay may kwartas nanay. Wa pa'y trabaho sa nanay.
Kat kato man ganin akong ariyos nay kay gilabay mama nay.
Anong gilabay na?
Batian siyo.
Mao ba?
Na, may gan mao gani wa ko'y ariyos kay gilabay ni sa akong mama. Tara ay.
Ha, imposible kaayo nang ilabay sa imong mama. Ano man?
Kay naguba man to.
Naguba.
Hmm. Giguba sa akong manghod ay.
Di man to maguba. Bibi, bibi.
Naguba yung paraana ba paraana kinabali. Nana na yun, naana yung yung parakuan. Di naman ma di naman maana nay. Kasi maana ba? Tik tik tik.
Di ay adjust adjust raman to.
Just just ito.
Hmm.
Ay na ay dire wala ito nalabay sa akong mama ay nara dito dito.
Hmm, klaro diha ping. Eh. Kay klaro mga istorya ping.
Talaga. Pipiliin monster.
Bibi, bibi.
Pipiliin monster.
Hmm, pipiliin lagi.
Anak ah, nay namunga na lagi na yung sito nay.
Sito.
Pero oh, sito.
Ah, limonsito.
Mm.
Hmm.
Hapit na na mamunga yung
Pipiliin ko.
hapit na na mamunga yung sito nay.
Ale.
Nay.
Aray, piskot. Oh. Anak ng mangingisda. Sisid siya. Sisid ako. Sisiran kami.
Nay, gadako ana nay sa mga kuan nay kay kay mahimo na na silang black nay.
Ang
Ang kanang inyong kuan.
mulberry, oh, mahimong black. Sisiran kami hanggang mahuli ang rumpi.
Oh nay, wati nay. Pero nay ay. Usa nay.
Mm.
Yan.
Ano sa Asa na sila magpuyong watinay? O ang kaninay.
Ang wati, naa na siya sa yuta ni Puyo. Okay.
Kani?
Hmm, nasa yuta.
Nay, asa ni nakubutang, nay?
Excuse me. Ha?
Asa ni nako si butang?
Nabutang lang na diha aron mabuhi pa ng earthworm.
Unya, mudako.
Kani gyabiyan, mugamit ani.
Mudako man na, nay.
Hmm. Kuan kuan ni mga ligid kay kuan man.
Ako lang ni kuwao, nay, uy.
Mudako na pa, padaka lang ng mga earthworm. Ako ni siya iside diri. Ah. Hantod mudako na siya. Mukapyot na na siya diri sa kuan.
Waa lang ni, oh.
Hmm?
Waa lang ni.
Ayaw na, oy, ayaw na. So, bye-bye guys. Maura to siya.
Nanay ay.
Ako alang gihigot ang mga kuan.
Napay usa.
Ay, no, adi ay ko dito sikwa.
Kamang. Wala siya sa bato.
Anto kong gunting. Ahog. Adi ko sikwa nga higutonon.
Mangita ko.
Sad kay ano.
Kutsilyo ra ba ni mong gigamit, nay?
Kuan siya. Nisugod na siya katay din wa siya higot.
Mm-mm.
Marito akong ihigot gahapon.
Tago man, nay.
Nitago.
Oo.
Nagdailan na siya, nitago siya. Eh.
Kay mura na makitaan.
Mm, gako aning stroke. Na ba?
Isang asa siya matago.
Ay, nahug na itong gunting. Mm.
Nay, mahimo ra ni siyang ud, nay.
Oo, dragid na siya diha sa kuan. See.
Dira ay mitapos.
Ep!
Ari siya, may pagtabon-tabon siya.
Oh, sigahagbong. Ako gitanom diri nga helba. You see, oh, mga helba akong gitanom diri gahapon. Then, mao ni akong sikwa na akong ihigot. See you guys. Maghigot sa ko. Ay, diri lang ni nako ibutang sa.
Nay, nagwagtang man, nay.
Ah!
Nagwagtang.
Unsa na wagtang?
Ang wate.
Ang ang kay mo anha man na siya sa ilawom. Musud man na sa ilawom. Sa yuta, di man na siya ganahan.
Mag-unsa man din na siya sa ilaw.
Di man na ganahan sila hilabtan og taw. So di na sila, dili na sila mabuhi diri sa ibabaw.
Ah, kung sa sud.
Sa suod mabuhi na sila kay mao na ilang balay. Pareha ra gud nimo, ikaw pud. May butang pud ka ilawom sa yuta, di pud ka mabuhi. Kay dili man na mo imong environment. Ay, ayaw ko na. Sige, kuan-kuan na ng kutsilyo. Ibutan ng kutsilyo.
Daot naman eh.
Gani, baskig daot pa, makasamad na. Malamba ka, baron. Malamba ka.
Hala, nagpalamba ko.
Karon mukatay ni siya ato sa ibabaw. Ganahan unta ko nga ari siya sa saging pero ayaw na lang.
Nay, mo ra day ni kautan imong kuanay.
Ang
Imong mga ari para makakita kag wati.
oh, dili ra na nako kautan, di ra man na nako hilabtan ang wati ko. Di ra man na siya hilabtan.
Nya kung mudako na kaayo. Imong nga kuwaon niya, imong ibutang sa imong riprip.
Dili uy. Ah.
Unsaon man nimo? Nay?
Natutuwa ako guys. Kasi akala ko <laughs> balak ko sanang bunutin pero buhay pala siya.
Imong ipakapyot-kapyot sa imong mga tanom.
Ayun, buhay siya. So meron na siyang suloy. You see? Ala! Naputol ah. Pa dyan isa ka suloy. <laughs> Nabuhi na di ay hala, giputol, patay ka. Akala ko patay. Yay! Ang saya-saya ko. Kasi nabuhay na yung aking mga...
Nay, kutsilyoon ka na mong tiil, Nay.
Di lagi magsigduwa ng kutsilyo. Kala ko patay, pero mabubuhay pala sila. Ayan oh, isa, dalawa, tatlo, apat.
One, two,
Itong isa. Putulin ko na lang. Nalanta kasi yung dahon niya. Ayan, para meron siyang bagong, ano, bagong dahon. Itong isa, check ko, patay talaga siya. Ayan, pero itong isa, ito, buhay. Yung isa buhay. Yung isa naman hindi. Ah, <laughs> nabunot na nga eh. Ayan. So, meron na akong tatlong buhay na, ano, ayun oh, tanglad.
yan.
Ang yabong-yabong ng aking pechay. Aking nag-iisang pechay. Ay, hindi pala nag-iisa. Meron pala, <laughs> nakalimutan ko meron pala dito. Oh. Nagbolting siya. Itong iba naman ay maliit pa. Ah, itong isa lumaki-laki siya. Oh.
So, hindi ko ito diniligan kasi nga, panay naman ang ulan. Panay ulan eh. Itong isa, bagong tanim. Tatlo. Itong isa naman, ang cute-cute. Parang hindi naman tumubo. Sige lang, tutubo rin yan. Ay, huwag na nga lang. Dito rin, meron din akong itinanim. Ayun! Sumibol na siya. Pechay din ito. Para merong ano. At saka dito, meron din. Ay, oh, sumibol na nga. Ayan, dalawa yung sumibol sa pechay. So, gustong-gusto ng anak ko i-arrange, kaya lang nahirapan akong i-arrange. Kasi nga, itong lugar ko ay hindi naman siya naaabot ng araw. Ng morn- early morning sun, hindi siya abot. So, nilagay ko sila doon sa part na naiinitan sila, yung mga tanim na nasa, nasa tera. Nilagay ko sila doon sa may ano, yung naabutan ko ng araw na morning. Kasi kung ganito, anong oras na? Alas diyes, alas onse na pala. Saka pa lang sila nakakuha ng sinag ng araw. So bye guys! Thank you so much for watching.